Hi guys, naa mi i-share ba? Naa day balot nga gi ko ano kanang pwede i-order sa Shopee. Kay naa karon diri nag-order ako kauban og kanang online ba balot. So ato i-try. Naa na diri iya gi-unbox, so tan-aw nato. Dara ay dara. Mao ni siya ang balot. Wow. Dawa ng mga ngano. Mao ni iya gi-order sa kuan.
Squirrel.
Mao ni iya gi-order nga balot.
Ay, spicy ang
Ni siya giinit na, guys, kay lain kanon man ni karon, so mao na siya giinit sa init tubig. Dara. So napo kabuok, pila man niya, tag pila man ni napo kabuok balot, guys. Tan-aw na to kung tinuod ba ni, legit ba ni siya.
364
364 dala na delivery fee niya napo kabuok. Dara ang mga unay og balot dara. So ato na i-try. Mga una tag balot. Pero sila lang, dili lang siguro kumukaon kay my tummy is not feeling well.
Alright.
<laughs> Is feeling nga I'm feeling well. <laughs> Ay, okay na ko. So dara guys, giinit na na. Nindot nino gamiton ka na bang mag og kanang sa gabi sa kanang kuan ba? Easter Sunday ba no?
Hmm.
Nara ang sauce nila, asin, ya kana suka.
Suka, ako ginawa
Kamot sa suka, uy. Mura man tag nagki. Sige, ato na i-unbox guys ang balot dara.
Loob. Oy.
Uy, kagwapa nga balot.
Ilayo mo na pulit.
Made from kuan pa ni, gikan pa ni sa China yan oh.
Hindi, Pinas lang to.
Ah, sa Pinas lang to. Pwede na di ay no ang kuan, pwede na di ang balot i-online online no.
Pero China man yan yan.
Sus.
Wow.
One day lang yan.
Pwede na ninyo isulod sa ref. Kuan siya kanang pwede mo mag-stock ani sa mga balot eater, hala, pwede ni ninyo i-ano.
Lo.
Hala, dara nabuak na ang balot, guys. Tanaw na to ha. Dara, the moment of truth. <laughs> Uy, uy, gisuyop, ah, may sabaw.
Ah, sarap.
May sabaw pala dyan.
Ah.
Oh, di gid scam no, naagid siya sabaw.
Pero, wala siyang sisiw ah.
Wala.
Ah, walang sisiw.
Walang sisiw.
Ayan oh.
Ayan.
Ano wala siyang sisiw yan?
Kasi, balot sa mga siguro.
Amoy na amoy talaga ang balot, no?
Balot, oo.
Ah, hindi siya scam, guys. Totoo pala. Totoo talaga ang balot. Oh. Sarap.
Ano yung ano niya, pinakaputi niya nakakain. Sa atin, ano, matigas ba?
Matigas.
So, legit siya.
Mm.
Legit.
Mm.
Ang sarap niya. No?
Labi.
Ay! Okay, ikaw ka na naman, Raisa. Ikaw naman, Raisa.
Bato niya oh.
Ah, bato. Oh. Si i-try na pud ni Raisa. Sige. Ang yellow na pud nga color kaya kaganina ang red man.
Raisa.
Okay.
Ikaw naman.
Next.
Na-convince si Rayma kay balot eater pud niya siya. Mukaon pud na. O, di ba? Naisabaw no higo pa dayon day.
Wait.
Ihi mo na sa balot. Ikaw ba stock up di ba ka makaihi? Bra.
Guba na na sa bibi na. Ah.
Man.
Oh, may. Sarap. Rima, naniguro po si Rima. Lagi. Ay, palupig, Rims. Ah, sarap. Okay ra, Rims, pasar.
Tamis siya sabaw.
Tamis iya sa bubutang suka. Ikaw, Ray, anong na, Ray?
Hindi.
Oh, di ba? Legit na gid, guys. So must try. Must try ni ninyo kay lami mga balot eater man ni sila. Kapasar gid sa ilaha ang kuan. Ang online nga balot oh, dili lang online class pati ang balot gi online na. <laughs> Ma-order na sa online oh, dira lo.
Kainin natin Sarap eh.
Mo kaon rin sa
Kaysa.